Tulad ng isang libro, ang bawat pahina ay may iba't ibang kwento. Hindi nalalayo ang mga kababaihan na may itinatagong mga natatanging kwento, tulad ng isang babae sa puso ng lungsod ng Baguio.
Hindi lang basta guro at tagapamahala, tagapagtaguyod din ng pagbabago. Kamakailan ay kinilala din ito sa kanyang makabuluhang kontribusyon sa larangan ng literatura. Ang kwento sa likod ng tagumpay ng isa sa mga outstanding woman leader ng Baguio. Hatid ni P I A intern Angela De Vera.
Ang sabi ng iba, ang libro ay isang kaibigan na hindi ka iiwan. Tulad ng isang babaeng librarian na kamakailan ay tumanggap ng parangal bilang isang natatanging babaeng lider sa lungsod ng Baguio. Ang kanyang adbokasiya ay iangat ang edukasyon ng komunidad sa pamamagitan ng aktibong pampublikong silid-aklatan.
Okay, so uh, I am Easter Wahaina Pablo. I am the head of uh, the Baguio City Public Library. And uh, well, uh, sa age, age doesn't matter. <laughs> Uh, of course, I grew up here in Baguio City and uh, was able to live in the different barangays. <laughs> Hindi naman marami, pero uh, palipat-lipat kumbaga. I finished Bachelor of Arts in Education, major in Library Science. So, uh, uh, librarian po ako, pero at the same time, I'm also a professional teacher. May license po ako as a teacher and license as a librarian. Before ending up as a librarian, uh, I uh, ventured into different uh, jobs also.
Hindi lamang sa loob ng silid-aklatan nagtatapos ang kanyang misyon. Sa kanyang makabagong paraan ng community development, pinatibay niya ang pagkakaisa at hinubog ang mga lider ng hinaharap upang mapalawak ang kaalaman at karunungan.
Nakita ko kasi na hindi ganon yung public library eh, na before, no? I had the study when I was taking up my master's degree. Yun ang naging study ko. The awareness of the people in the community about the city library. And really, it's very low. It's very low. And it's also the study of, let's say, nag-questionnaire din ang D I L G, that was before, and ganun din. It's uh, yung awareness, it's very low. So, wala akong magagawa kundi, you know, to tackle on that issue. Kasi nakita ko na eh. So, yun yung naging study ko and I made a an action plan, no? Although it did not uh, materialize, but then few years after my graduation, after my graduation in my master's, then yun, na-implement ko na rin. That's why That's why ito na ang ating public library. Well, I'm not saying naman na walang nagawa yung mga predecessors, but then I'm also grateful because they have also, they have done their part during their time din naman. Pero, well, ito na ang public library ngayon. We do an activity for them, they will have to use the city library. Okay, so aside from that, uh, marami pa kaming mga ginagawa once we are invited outside to do, to give a talk. Uh, ako lalo na to give, provide a talk and uh, uh, mga ganon, no, lectures, then we can go out always and uh, be of help to them. And uh, by the way, so aside from the programs and services dito, uh, don't ever think that uh, the public library is only printed books po. No, hindi na po. We already have our website, library website, at yung link niya nandun sa aming Facebook page. Kaya like and follow yung ating Facebook page, Baguio City Public Library. Makikita nyo doon yung link. We also have ang mga electronic books na rin po, no? And doon sa website, nandun na rin yung mga resources, e-resources kung uh, baka naman may kailangan kayo doon, may mga e-books doon. And we have the O P A C there so that you can, uh, you know, scan kung ano ang mga available na printed resources dito sa library. Although hindi pa siya kompleto, no? Kasi at times nagkakaroon ng uh, problema sa internet. Kaya paulit-ulit kami na nag-i-input sa ano once na hindi maganda talaga ang connection. Kaya naman, di ba, kung wala na talagang, tech, I, I mean, yung um, kuryente or yung hindi maganda yung ano, well, kailangan nyo pa rin talagang pumunta dito sa library <laughs> para tumingin ng physical book, o di ba? So, uh, may mga links na rin doon. Aside from yung mga e-books, may mga nilagay kaming open access link kung saan pwede kayong mag-research. And we have the World Book Online. So, yung encyclopedia na natin is online, no? Hindi na siya yung printed, although we still have the printed. Kaya lang, mas mabilis kasi yung uh, update kapag ka-online kasi naa-update ka agad. So, yung updated na na version ng World Book Online, yun na ang nakikita kaagad ng community. Okay? We also have the Star Books din, no? And by the way, the City Library is also a Tech for Ed Center. So, is, ito ang Tech for Ed Center for Baguio City. Although meron pang iba sa D I C T rin, kaya lang the library is a Tech for Ed Center din po.
Ang kanyang kontribusyon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Isang patunay na sa bawat aklat na kanyang binuksan, isang buhay ang kanyang binago. Para kay Ma'am Esther, ang bawat pahina ng libro ay isang hakbang patungo sa tagumpay.
Ako si Easter Wahaina Pablo, naisangsangayan a babai.
Sa mundo ng pagtuturo, hindi madaling mag-iwan ng bakas. Ngunit si Ma'am Easter Wahaina Pablo, nagawa ito ng may malasakit, dedikasyon at pagmamahal sa kaalaman. At sa bawat aklat na kanyang binuksan, isang estudyante ang kanyang ginabayan. Sa bawat komunidad na kanyang pinatatag, isang mahalagang aral ang kanyang iniwan. Ang kaalaman ay hindi lamang natututunan sa loob ng silid-aralan, kundi sa isang babaeng lider rin na may malasakit sa komunidad at kabataan. P I A DMMMSU Intern Angela De Vera para sa P I A News Cordillera.